Meron hong mag-ina natagpuang patay sa loob ng kanilang ah, bahay at eh, ito ay nangyari dyan sa San Fernando, Cebu. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radyo Cebu.
Natagpuang patay ang isang ina at ang kanyang tatlong taong gulang na anak na babae sa loob ng kanilang barong-barong sa Purok Tamsi, Barangay Balod, San Fernando, Cebu noong Enero twenty-seven, dos mil twenty-five. Kinilala ang ina na si Marites Cabaluna, apatnapu't isang taong gulang, dating kasambahay at taga Minglanilla, kasama ang kanyang anak na kinilalang si Ajalia, tatlong taong gulang, na idineklarang dead on arrival sa isang ospital sa Carcar City. Batay sa inisyal na ulat, huling nakita ang biktima alas sais ng gabi bago matagpuang wala ng buhay na nakipag-inuman kasama pa ang kanyang matalik na kaibigan na si Dorlin Cabillo at isa pang kasama. Ibinahagi rin ni Cabillo na umano'y nagbanta pa ang biktima na kitilin ang kanyang sariling buhay kapag walang umampun sa kanya at sa kanyang anak. Ngunit inakala lang ni Cabillo na biro lamang ito ng biktima kaya hindi naniwala, kaya naman laking gulat anya na nang pumunta sila sa barong-barong upang tignan ang sitwasyon ng dalawa. Sinubukan pa nilang isalba ang bata sa pamamagitan ng C P R at nagsuka nga ito ng color green, ngunit nang dumating sa hospital ay dineklara itong dead on arrival. Dagdag pa anya na hiniling ni Dorlin si Marites na humanap muna ng bagong matutuluyan dahil dawit ito sa panggugulo ng ex-partner ni Marites. At sa katunayan anya ay planong bigyan sana ng pera ni Dorlin si Marites upang sa Danao muna sila manirahan. Samantala, sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Police Major Michael Hingoyon, ang hepe ng San Fernando Police Station, na sinabi nito na kasalukuyang nag-aantay pa ang mga kapulisan sa resulta ng autopsy upang matukoy ang nangyari sa dalawang biktima at dagdag pa niya na mas pinailalim pa nila ang kanilang investigasyon para matukoy ang sanhi ng kanilang pagkamatay. Sa ngayon, nasa soko na ang mga bote ng tubig na nakuha sa barong-barong ng mga biktima at sinusuri na ng mga otoridad. Kaugnay nito, wala ring kumpirmasyon na may foul play sa nasabing krimen.
Sa ngayon po, hindi po natin ma- ma-conclude talaga kung ano yung uh, nature of death. We are uh, awaiting pa po sa result ng autopsy. Ang kapulisan po natin ngayon ay nagko-conduct pa po ng uh, very in-depth uh, investigation. Pero initially po, sa pag-imbestiga natin, wala po tayong nakitang any signs of uh, struggle or mga trauma or injuries doon po sa mga biktima. Meron pong mga uh, may vomit po na nakikita. Pero ganun pa man, hindi pa rin po natin itanggalin yung anggulo po kung ano ba yan, foul play ba yan o, o wala.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Kanyati para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!